Mga kabay, luto na yung bay. Luto ng kanin natin, bay.
Luto na.
Wey, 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 wey.
Dito mauli, Will.
Perfect ba?
Dito mauli.
Wow!
Nilugaw.
<laughs>
<laughs>
Ayan mga kabay, oh. Yung tula namin, ah, yung may halo yung mangga yung tinula namin mamaya. Yon, ganito mga kabay, yung mga tropa namin, oh. Walang arte-arte dito sa laot. Ah.
Kain kahit asim na mangga.
Yon si Joel Plautog, oh.
Tuga na mo. <laughs> Binuangan siya sama niya doon mamo una mauna.
Mga kabay.
Lisod.
Ah, yun, oh. Ah, yung tinula natin para tulaan na yung mga kabay, oh. Ah, maya-maya mga kabay, kainan na tayo kasi luto na yung kanin natin, oh. Ayan.
Bong, idagot yan ako.
Sarap! Uh, yung tinula.
Gumising sa umaga.
Yapil na, ilagay na yan.
Hangab guys, hangin oh.
Dong!
Yun!
Dagko kayo mo!
Punta kayo dito! Welcome to my house! Guys!
Dong! Alawa! Ah, amo ko sa ka rin. Gabi tagbaw na may gabi.
Yun mga kabay, yung tinula namin. O yun, oh. Wow, sarap.
Sikol ko asuro.
Sikul. <laughs>
<laughs> Nabasa yun. Ay, ginuot na. Tama ko to.
Kargado yung tagak rin.
Kargado mo tagak-tagak.
Oh, kalabod!
<laughs> Ikaw naman tagak na ambak daw. Kaya, awa, ako una, ganyan rin, tagtag isda, nahugo.
Kargado, maglaglagan.
Si Puloy mo, nagpatay ko kamot. Bungkag yun ang kamot ron. Bebe, bebe, ito rin.
Eh, kumato ba?
Oh, patay na.
<laughs>
Piskat na. Isda, ang isda.
Ang isda, uy!
Ada bong.
Dalawa na, please, makaligo rin ko.
Kapoy ra ba?
Ah, nasabay na kayo sa vlog. Vlog ko, ha? Mm.
Amay kay kuha.
Hindi ko ada.
Yun. Mga kabay, luto na yung tinula namin.
Apil apil nylon oh. Iro iro iro.
Eh, hey, bong be.
Sarap! Mm.
Kana, dai guro. Sa mo ka kana ato ah.
Yun!
Kana, kana di mo ya mo.
Kamuto ni mo na buwa.
Pantos kanon ano una.
Paano laban ni kanon mo? Paano sa?
Hindi, kain kayo.
Paano sa?
Ano?
Mm.
Oh, gabi ko.
Sarap.
Kaya.
Ganito sa laot mga kabay, oh. Sarap yung ulam. Ganito. Ganito dito. Tulingan.
Hmm, ganito, ganito.
Ganito. Ganito, ganito. Yun, oh. Yung si ano. Yung anak ni...
Dumpit. Anak dumpit.
Ni Dumpit. Ah, Dumpit. Ayo.
No. Mm.
Oh, ito na. Hmm.
Daday ulo na. Yan ako.
Yan.
Anak ni Dumpit.
Ano to?
Yung sinabi ko na kilaw dito sa dagat, walang arte-arte, oh. Mm.
Buo mga kabay, buo. Mm, yummy.
Mm.
Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm.
Pati yung ulo mga kabay, oh, kinain.
Mm. Mm.
Pati yung hasang, bituka, kinain.
Sarap! Mm.
Yung nilagyan sa suka, iniputan ni Puloy kagabi.
Nalino na. Mm. Ganito mo kabay. Sarap pa sa lumot yan. Mm. Mm. Yun, ganito.
Yes, nilaw eh.
Tamis!
Tamis, ano? Sarap aslong, tamis. Nabay, tamis ng suka, nabay, suka, aslong man.
Mo na dati mo na dia.
Matamis ang suka. Yun yung si Joel mga kabay.
Matamis ang suka.
Ano, sa. Wow, laki! Ang laki! Eh, bawa ka laki kabay.
Damot kay body mga kabay. Oh. Yun mga kabay, magandang hapon po sa lahat ng kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Right, ah. Kanina mga kabay, sa paglalaot namin yung si Puloy lang nakahuli. Pero yung kinabi namin sa laot, nagtula kami. Ah, masarap yung tinula namin doon sa laot mga kabay. Ah, malaking shout out sa kay Puloy dyan. Sa lahat ng tropa natin sa Sibonga, yung mga kakain natin, uh, mga kuha natin, kasama natin sa pagkain kanina, si Joel, si Bubong, uh, yung taga Bagakay, uh, si Junjun. Malaki pong shout out uh, sa lahat ng mga kasama ko dyan sa kainan namin sa laot kanina. Masarap yung tinula namin. Right, uh, sa Team Original Bulan Vlogger dyan, kay Sir Larry, kay Bong Di Mechanic, kay Idol Idol Bicol, probinsya ko. Malaki pong shout out. At sa lahat ng mga Team Original Bulan Vlogger dyan, ah, malaki pong shout out. Ah, sa, sa Team Zombie dyan, kay Sir Mirel, kay Ma'am Bioli, kay Ma'am Binja Binji, kay Ma'am Pretilo, kay Ma'am C J dyan. Sa lahat na Team Original Bulan Vlogger dyan, hindi po kayo maisa-isa. Ah, sa Team Zombie, hindi po kayo maisa-isa kasi marami po kayo. Ah, sa lahat nakaabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, magandang hapon po at malaki pong shout out sa inyo lahat dyan. Uh, sa kay kuan dyan, Don Badong uh, Mix Vlog, malaki pong shout out. Sa kay Color Mix T V, uh, malaki pong shout out. Uh, kay Inting Kabutingting dyan, malaki pong shout out. Uh, sa lahat lahat na mga ka-vlogger natin dyan na mga kaibigan. Ah, kahit sa hindi natin na kaibigan, malaki pong shout out sa lahat ng mga kaabay natin dyan. At tropa ko sa Sibonga, malaki pong shout out. Ah, kay Puloy, Bobong, kay ah, Joel, malaki pong shout out. Ah, sa kay Marvin, ah, malaki pong shout out. Ah, sa kay kuan dyan, Bob, sa driver na kasama natin doon sa pagpanag pag mana, pagpanagat. Ah, ngayon nag-drive na siya sa Evolution Van two hundred doon sa city. Malaking shout out at sa lahat na driver sa Evolution Van two hundred. Malaki pong shout out. Ingat po kayo sa pagmaneho dyan. Ah, yun, ah, sa lahat ng mga kaabay natin dyan sa Sibonga, sa Simala, or kahit saan kayo, ah, sa sulok ng mundo. Sa lahat ng mga kaabay natin dyan na mangingisda, malaki pong shout out. Ah, yun, ah, mabuhay kayo, mabuhay tayong lahat. Good health and God bless po. At magandang hapon sa, sa inyo. Okay, sa kay kuan pa dyan, kay Aldin Vinci, Abay, Alan Araro, malaki pong shout out. Ah, sa kay Philip Medelo dyan, malaki pong shout out. Ah, sa lahat-lahat na mga kaabay na dyan. Okay.